Guys, so Friday po ngayon, tayo ay maglilinis, mag-general cleaning kami kasi uh, bukas ay darating si Mama, so at malinis na yung pagbahay pagdating niya. So actually gusto ko na rin palitan yung aming carpet, madumi na siya. Bago mag-work, linis muna. <laughs> Tuloy na lang ulit mamaya pagkatapos yung kukulangin. So, samahan niyo kami. Ha?
Una nga naming nilinis guys ay yung sa may sala. So tinanggal ko muna yung carpet, pagkatapos yun ay winalisan namin siya. Dito rin guys, inayos ko na rin yung cover ng aming sofa. Tinulungan pa rin ako ni Missus pero light lang yung ginagawa niya. May pagwawalis tapos siya ay naghahawak ng plastic para malagyan ng basura. After nga niyan ay nilagay ko na yung pamalit na carpet. Yung carpet nga na ginagamit namin ay galing din sa online. So pwede kong ilagay yung link sa comment section para makita niyo siya at kung gusto niyo rin ay pwede niyo siyang orderin. Yung carpet nga pala na gamit namin dito guys ay magkaibang sukat. Iba yung sukat nung sa may living room tsaka iba rin yung sa may dining namin. Mas malaki lang yung sukat nung sa dining table namin para sakto siya kapag inatras yung upuan ay hindi pa rin siya diretso sa tiles. So after nga mailagay yung carpet na bago ay nilinis na rin ni Missus yung aming lamesa. Pagkatapos nun, ako naman nilagay ko na siya dun sa labahan. So after nyan, unting walis-walis kasi meron pang mga natirang alikabok. Pagkatapos nyan ay didiretso na kami mag-aasikaso sa may kusina. Si Missus nga yung unang nag-asikaso sa may lababo namin, tapos ako nag-asikaso ako ng ulam namin. Tanghalian kasi to guys, so si Iya ay nasa school. Ito yung free time namin para makapaglinis talaga ng buong bahay. So pagkatapos niyan guys ay tinulungan ko na si Missus, tapos inasikaso naman ni Missus yung aming peninsula. Siya ay nagpunas ng peninsula namin, tapos nun ay yung aming pinakalutuan. Pagkatapos nga namin dito maglinis sa may kusina, ay diniretso na namin paglinis dun sa may second floor. Kaso hindi na namin nakuhaan yung sa paglilinis sa second floor. Kaya eto na guys, malinis na ulit yung aming bahay. Pwede na ulit kalatan. Joke lang. Salamat sa panonood. Bye!
So punta po kami ngayon sa airport. Susunduin namin si Mama Telma. Pagaling po siya ng Butuan. So lipad niya po. Ang dating niya mga one twenty. So papunta na kami doon para pick upin na si Mama. Tara, samahan niyo kami.